Hi guys! Muli ito si Ate Yolly ay nagbabalik po sa inyo. Magandang umaga at magandang tanghali at magandang gabi. Saan man po kayong dako ng mundo, mapa-Pilipinas man po kayo or mapaibang bansa, nawa po ay nasa mabuting kalagayan po kayong lahat at walang anumang karamdaman sa ating mga katawan. Lalong-lalo na po guys, ang ating mga kapwa OFW, mag-ingat-ingat po kayo saan man bansa po kayo ay mag-ingat po kayo guys dahil alam po natin may mga mahal po tayo sa buhay na naghihintay po sa atin sa Pilipinas. Ganun din po ang ating mga tito, tita, mga mami, mga ate dyan na sa Pilipinas. Ganun din po ay mag-ingat po tayo, no? So ngayon dito guys, meron tayong bibigyan ng isang reaction video na nakabagbag damdamin, isang OFW. At syempre po guys, sa ating mga reaction video, huwag po natin kalimutan na suportahan po muna natin ang Team Kalingap sa pangunguna po ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna's Vlog and Kalingap Rab. Ganun din po guys, si Roel of Malalag. Ito po ay ang mga Matubang pamilya ay walang hinangad kundi ang makatulong sa kapwa nating Pilipino na sa Pinas nangangailangan, lalong-lalo na guys ang mga senior citizens, di po ba? At dito, makisuyo na rin si Ate Yolly's Vlog. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe kay Ate Yolly's Vlog, please do subscribe my channel, Ate Yolly's Vlog, at pa-click na rin po guys ang inyong notification bell na sa bawat video upload po natin ay ma-notify din po kayo. So let's go, punta po natin ang ating video clips. So yun nga guys, so bago tayo dito guys mag-umpisa sa ating reaction video, nais ko muna, samahan niyo po ko muna guys, pakinggan natin ang kahilingan ng isa po nating kababayan na OFW. Ito po ay 3 weeks pa lamang po siya, no, nasa abroad. At nakakadurog damdamin, nakakadurog po talaga sa puso ang makita ang sitwasyon po niya, sitwasyon po ng kanyang mga anak na naiwan sa Pilipinas. So, bago tayo magbigay ng ating reaction video guys, at bago natin puntahan ang video clips na ating nakuha, pakinggan po muna natin, no? Ito ay audio clips muna ang aking pakinggan po na natin. Sabay-sabay po tayong makinig bago po tayo magbigay ng reaction video po dito. Ito po ay na-vlog po ni shoutout po kay Alvin Caceres, ang masipag, no? Maagap na scouter ng Kalingap. Kung si Vincent Calyada ay masipag na scouter, ito po ay si Alvin Caceres ay maagap na scouter ng Kalingap. So let's go guys, samahan niyo ako, sabay-sabay po tayo
Ano po kung may paglilingkod po namin?
At kailangan niyo daw po ng tulong.
Opo, gusto ko po sana hingi po ng tulong ang aking pamilya kasi magto 3 weeks pa lang po ako dito. Parang sobrang nai-stress na po ako sa problema po sa pamilya ko sa Pinas. Kasi po may anim na anak po ako. May baby po ako.
Yun guys, no, may anim siya na anak. May anim po siya na anak sa Pilipinas at bago pa lamang siya sa abroad. 3 weeks pa lamang po siya, no? Tingnan natin kung ano po to ang naging problema ni ate na siya tumawag po sa Team Kalingap, na tumawag po ito kay Alvin Caceres, no? Kaya samahan niyo po ko, guys.
Po. Mahirap na hirap, mahirap lang po talaga kami doon. Nabubuhay lang po kami sa araw-araw. Utang na lang po ng utang. Tapos, ang napunta ko po dito, malaking bahay po, third floor. 10 ang kwarto, tatlo ang CR, dalawang salas. Yan po, malaking bakuran. Eh, minsan po sa sobrang stress ko po, kasi try po ako magbalik, hindi po ako makabalik. Eh, minsan naisip ko na lang po na baka po solusyon po yung magbigti na lang po ako para masistance po yung pamilya ko. Kasi naghalo-halo na din po yung isipan ko na
Opo.
ano po, magpapasukan, walang mga gamit yung anak ko. Wala kami yung bahay po namin. Talaga po totally sira po talaga na. Kasi trapal nga lang po yung bubong noon. Tapos, dagdag sa inisip ko pa po, nung mag-validation po sa 4Ps ng August 11 po, di po na ano yung 4Ps ko po kasi po sa akin po yun ang pangalan, di ipapachange na lang din po para po nawala naman po ko ng pag-asa kasi tagal po nang sinantay po namin ang mga suma sa 4Ps, ano naman po ang nangyari.
Mm. Okay, ano.
Tapos, naging iisipin ko din po yung anak panganay na mag-apply po kasi po mag-abroad nung April. Iniwan ko po sa kanya yung limang kapatid niya. Kaya po nung April po, di na po siya nakapasok. Kaya po, na-stop po siya mag-aral.
Okay. Opo.
So ito guys, April pa po siya, no? April pa po siya nag-apply. April, ano na ngayon is August, April, May, June, July, August. Ang bilis niya nakaalis guys, no? Bilis niya nakakuha ng amo. So dito sabi niya mula pa ng April, eh, hindi nakapasok ang kanyang anak. Pakinggan pa po muna na natin.
Okay. So, ang pinakaano nyo po talaga yung pamilya nyo dito na naiwan po ano sa Pilipinas. Yung panganay nyong anak, ano po, hindi na nakapag-aral kasi siya na yung nag-aalaga ng mga anak nyo po. Ano po, at dyan naman po ay 3 weeks ka pa lang po dyan sa abroad. Ano, saan ka po ba dyan sa abroad?
Sa Dhahran po, Dhahran, Saudi Arabia.
Sa Saudi, nasa Saudi ka po pala. Ayan. So, ang problema nyo po, yung financial ng pamilya nyo dito sa Pilipinas, meron po kayong anak, anim, tapos yung panganay yung nag-aalaga, natigil na sa pag-aaral. Ayun po. At meron pa po pala kayong baby. Yan. Paano po yung pang-araw-araw nyo po ng ano nyo dito, ng mga anak nyo dito sa Pinas, paano po yung pang-araw-araw?
Puro na lang po utang. Utang po. Meron po akong tindahan na naawa po sa akin kasi naintindihan po yung kalagayan ko. Yung po doon po kami nagkakautang. Di pag wala po, tiis.
Okay.
Kaya nga po ako nagpursige kasi minsan po natulog po yung mga anak ko na walang laman po ang tiyan. Sobrang hirap po namin yan. Pero mas mahirap po kasi yun talaga na yung andito, malalaman mo po na ganyan yung pamilya mo. Halos walang wala, wala po akong magawa. Kaya minsan po naisip ko po, magbigti na lang po. Mga solusyon na lang po yun para may pera po ako dito.
So, madam, huwag niyo po gagawin yan, yung pagbibigti. Ano po, dito naman po kami, Team Kalinga, para makatulong ano sa abot ng aming makakaya. So,
So yun guys, no, ay napakasakit po no talaga para sa isang ina na umalis ka guys, aalis ka sa lugar mo. 14 years old, 14 years old guys, itong, <laughs> sorry, nadadala ako sa sitwasyon ni ate. Napakasakit talaga po yan guys, no, na aalis ka, iwanan mo yung mga anak mo. Yung panganay mo is 14 years old. At ito guys is anim po ang kanyang anak. Anim po yung kanyang anak. Si ate ay nasa Saudi, no? Nasa Saudi si ate. Anim ang anak niya. Ang panganay niya is 14 years old. Iniwanan sa limang anak. Bali, lima ang naiwan dun sa kay ate, sa panganay, no? Na may baby pa, may 1 year old na inaalagaan ang kanyang 14 years old na anak.
Kahit na sino man siguro talaga guys na tayo ng mga ina, no, na nagtrabaho tayo, pupunta tayo sa abroad dahil para sa ating mga anak, para sa ating pamilya, hindi ka rin makapagtrabaho ng maayos kasi una, iisipin mo sitwasyon nila, lalo na dito nga, alam niya, iniwanan niya ang anak niya, alam niya na walang-wala, walang matakbuhan, no? Kaya napakahirap po ito talaga sa kanyang ina. So dito guys, pakinggan pa natin kung ano pa po ang ating ano dito marinig, no?
Ibig sabihin po, wala po pa kayong kinikita dyan sa abroad kasi ganyan yung katayuan ng pamilya niyo po, mga anak niyo po. Ano pong problema dyan sa ano? May problema po ba dyan sa tinatrabahuan niyo po? At wala po kayong maipadala?
Baguhan pa lang po kasi ako. 3 weeks pa lang po ako pero
3 weeks.
3 weeks.
Opo.
ano po, so sa sobrang stress na po kasi priority ko po talaga pamilya ko. Yung mga isipin po yung problema po sa amin, parang ganyan po, naghahalo-halo na po.
Ganito po ano,
Eh, physical na lang po naisip ko.
So yun guys, no, medyo si ate, stress at pag-iisip talaga guys to sa kanyang pamilya. Ito din po no guys, no, grabe. Grabe yung sitwasyon, no, ng kanyang pamilya na una masabi ko dito guys, bago tayo pupunta sa video clips talaga na ipakita ko sa inyo sa kalagayan ng kanyang mga anak. Una, ito ay para hindi lamang puro kay ate, no, kundi para po in general po, para sa lahat. Tayo po na nasa Pilipinas, ano man po ang hirap natin, no, mga hirap natin sa buhay, kung maaari po, wag po natin kapitan ang pag-a-abroad. Kasi hindi po madali ang magtrabaho sa abroad. Lalong-lalo na po sa sitwasyon na ganitong ano na may mga anak ka, iwanan mo tapos wala kang pag-iwanan sa mga anak mo na maliliit. No, dahil sobrang, sobrang malaking hamon din po yun to guys sa kanyang anak na panganay na 14 years old na kumalong sa responsibilidad na bilang magulang sa kanyang mga kapatid, di po ba? Na wala naman silang pagkukunan ng makain sa araw-araw. Kumbaga parang nakakaawa, parang hindi pa natin guys dito nakita yung sitwasyon ni ate ng kanyang panganay na anak para makikita natin na kawawa yung ate, yung panganay na parang sa murang edad, sa kanyang 14 years old, ay binigyan po natin ng responsibilidad, no? At dito narinig natin sa sinabi ni ate na nandun siya sa Saudi.
Ang laki ng bahay, na third floor ang bahay at sabi niya malaki ang bahay. Wala po talagang bahay na maliit sa Saudi Arabia dahil lahat po ay mga malalaki po ang bahay doon. Halos kasi lahat mayayaman ng mga tao, di po ba? Kaya ito lang po ang masabi natin, no? Magpakatatag ka ate para sa inyong mga anak. Huwag mong gawin yung sinasabi mong gusto mo nang magpakamatay, gusto mong magbigti dahil hindi po yun tama para sa iyong mga anak, no? Dahil dito guys, masabi ko lang panoorin nyo ito, buong buo ang video ni Alvin Caceres. Ilagay ko po sa description below ang link nito. Panoorin nyo po no guys, no, para makita nyo kung paano at maintindihan nyo kung paano sinasabi din dito ni Ate Yolly's Vlog. So let's go, bago po tayo guys magpatuloy sa ating reaction video. Panoorin po muna natin ang video clips na nakuha natin sa kalagayan ng kanyang mga anak, no? Para tuloy-tuloy po ang ating pag-reaction dito sa kanila.
Mga kalingap dun sa pamilya ng OFW, no, humingi sa atin ng tulong. Hiningi niya po ng tulong yung pamilya niya kasi may problema po sa trabaho niya. Ito daw po yung bahay, mga kalingap. Ito po yung bahay na ni Ate Julie. Mga OFW po. Grabe yung bahay. Tao po! Tao po! Tao po! Po yung bahay, ano lang. Ay, magandang hapon.
Magandang hapon din po.
Yan, ikaw yung anak ni, ano, Ate Julie? Si mama mo yung nasa, ano, nasa abroad. Humingi siya ng tulong sa amin para puntahan kayo. So, kayo yung mga anak. Oh, grabe. Dito kayo naka, ano, dito yung bahay nyo?
Tapos po kapag umuulan po, doon po kami sa kapitbahay namin po natuloy.
So, nagagamit pa ninyo ito? Sirang-sira na. Sirang-sira na mga kalingap. Ilan kayong magkakapatid dito?
Anim po.
Anim? Asan yung iba?
Nasa labas po.
Nasa labas. Tawagin daw natin. Tawagin mo to, yung kapatid mo to eh.
Kumusta na?
Medyo okay po na hindi.
Medyo okay na hindi? Bakit?
Kasi po, arog po kaini ang buhay mi.
Kasi ganito. Ganito yung sitwasyon. Sobrang sira na. Ilang taon ka na ba? Ano?
14 pa lang po sa October.
14 ka pa lang? Sa October? Ano pangalan mo nga?
Jamaica po.
Jamaica. So,
Ma, paratatagan mo po ang ano, sadiri mo po, tapos dai mo po, ano, dai mo po ituloy itong sabi mo pong mapikti ka. Kasi po, kaya ko man lang po ini ginagawa, ta aram ko pong naghihidap ka man po dyan, kaya kailangan tabangan man po. Pero pag arog man po, kaya na iniisip mo man po na magbigti, garo iniisip mo man lang po na ayos lang kami iti.
Mas lalong hindi kayo matutulungan pag nawala siya.
Opo. Saka po ining hidap
Ang Tagalog tayo.
po namin yung dinadanas, madadagdagan pa po ini kapag tinuloy mo po yung pagbigti mo.
Totoo. Tama po yun. Tama. Tama yun, Ate ano, Julie, nasa abroad. Huwag ka pong magbibigti, Ate Jolie.
Hiniwalayan na po ini mama kasi po binubugbog po si mama, tapos po ako pinapasok po ako ng sigarilyo nun, kaya hiniwalayan po ni mama.
Grabe, mga kalingap. Grabe pala ang sitwasyon ito. Talagang nakakadurog puso.
So yun nga guys, no, nakita nyo dyan yung sitwasyon at sino yung anak niyang panganay na iniwan ni ate sa kanyang limang anak. Bali, anim pang-anim si ate, no, na si Ate Jamaica. Si Ate Jamaica is 14 years old. Naiwanan ng limang magkapatid, limang kapatid na maliliit pa yung, yun nga nakita natin guys, no, kalong-kalong ni Ate Jamaica, yung 1 year old na kanyang kapatid. No, kawawa ang kanyang kapatid na 1 year old, iniwan ni ate para maghanap buhay sa ibang bansa. At doon nga guys, no, napili pa ni ate na puntahan ay ang Saudi Arabia. Nasa tingin naman natin guys, para sa ngayon, sa panahon ngayon, sa mga kagaya ni ate, no, na isang OFW, naintindihan po natin dahil kung bakit Saudi Arabia kaagad ang napupuntahan ng ating mga kapwa Pilipino. Kasi parang sa pag-a-abroad, ang Saudi Arabia is mabilis po pumunta doon dahil unang-una nag-o-offer ng salary deduction, di ba? May salary deduction ang Saudi Arabia. Kaya mabilis silang nakapunta doon. At ang sa Saudi Arabia guys ay parang hindi naghahanap ng, hindi masyadong maraming hinahanap na mga qualification sa pagiging DH.
At dito guys, nakita niyo ang sitwasyon, no, na si Ate Jamaica sa 14 years old ay talagang naawa talaga ako. Sobrang awa natin dito guys na sa 14 years old na dapat nag-aaral pa, ini-enjoy ang buhay, pero tumayo bilang isang magulang sa kanyang limang anak. At nakita dito guys, sobrang kaawa-awa yung sitwasyon ng bahay. Sira-sira na. At dito nga nasabi niya na sa pag umuulan, lumilipat sila sa kabilang bahay, sa kapitbahay nila nakikitulog, no? Dahil siyempre nakita naman natin dyan guys na nakahiga na sila sa lupa. Lupa na po ang kanyang hinihigaan. Dito naintindihan natin bakit si nanay nila ay nagdesisyon. Mabigat, alam po natin guys, mabigat ito sa kanyang puso ang iwanan ng kanyang mga anak na ganito kaliliit. Pero kumbaga si ate ay nagsapalaran sa ibang bansa, no, na baka doon mahanap niya ang kanyang kabubuhay sa kanyang mga anak. At dito, ang masabi ko ulit guys, dito kasi hindi tayo pwede makakuha ng mahabang video clips. Ilagay ko po dito sa description below po guys ang link nito ni Alvin Caceres. Panoorin niyo po guys, panoorin niyo po ng lahat dahil dito po, no, sabi, ikwento na lang natin dito dahil ito po ay kapatid ng misis ni Alvin Caceres, ay kaklase po to ng nanay ni Jamaica. At ito po daw ay humihingi sa kanya ng tulong noon pa, hindi pa nakapunta ng abroad ng Saudi, ay siyempre alam natin wala din naman daw siyang maitulong financial. Kaya naisipan niya na ilapit ito sa Team Kalingap. Ito nga kay Alvin Caceres, si Kalingap Alvin, Alvin Caceres po yung kanyang vlog, ang kanyang channel. Na ito nga na kwento nila dito na nakita niyo naman no, na kahit na si Ate Jamaica nagsabi na huwag ka mama ituloy ang balak mo na magbigti dyan, dahil totoo po. Ate, huwag po kayo. Ito po masabi natin in general sa lahat. Tayo po mga mami, anuman kabigat ang problema nyo na sa abroad kayo, huwag po nating isipin ang magpakamatay, magbigti. Dahil dito guys, nakwento nga dito ng sister-in-law ni Alvin Caceres na parang ang gusto ng kanyang ina ay magbigti na lamang doon dahil may makukuha daw sa OWWA, may makukuha sa ating financial assistance sa Pilipinas. Depende po, ang masabi ko niyan, depende po ate kung ang pagpunta niyo po dyan ay legal at documented lahat. Meron po kayong makukuhang financial assistance. Pero depende din naman po sa case kung ang pagkamatay niyo po dyan is Aksidente or what? Pero yun siguro kung nagpakamatay po kayo ay hindi po yata, wala din po naman yatang masyadong malaking makukuha, di ba? Parang ibibigay yata yan ng ano, esborya lamang dahil sinadya niyo po yun ang pagpakamatay. Yan po guys, no? Ito po pakatandaan po nating mga Pilipino. Saan man po tayong bansa, huwag po tayo mag-isip na magpakamatay tayo dahil isipin natin ay may financial tayong makukuha na maiiwan sa ating pamilya. Ang financial po ang makukuha ay para lamang po yun sa inyong pagpalibing. Kasya-kasya lamang po yun sa inyong pampalibing. Paano po ang inyong mga anak? Kagaya nito ni Ate Jamaica. So 14 years old niya po na magkalong ng limang magkapatid, no? Dahil yun nga sinabi, tinanong dito din ni Alvin Caceres, asa na yung tatay niyo? Sabi niya nga hiniwalayan na daw ng mama niya dahil laging binubugbog ang mama niya at kahit na siya, pinapaso daw ng sigarilyo. Siguro may bisyo yung tatay, no? Pero saan naman ang puso ng tatay? Pero hindi natin na ano yun guys, dahil mga ganong klaseng tao ay wala talagang ano yun sa sariling mga anak, no, dahil kung may mga bisyo. Pero yun na mag-focus tayo dito na sa kung saan man po kayo ate, wag po kayo, hindi lamang po dito kay ate sa nanay ni ay, Ate Jamaica, kundi sa lahat po tayo to, mga ito po ang isang OFW na humingi ng tulong sa Team Kalingap ay sadyang napakalaki pong magiging lesson learned po sa ating mga OFW na saan man po tayong bansa, ano man pong hirap natin, alam po natin ang Saudi Arabia is mahigpit ang mga amo minsan. Magpakatatag po, ang tanging gawin nyo ay magdasal. Magdasal po kayo. Huwag po kayong makalimot. Saan man po kayong bansa, lagi po nakakunik kayo sa ating Panginoon dahil kung nakakunik po kayo, ang proteksyon po ng Panginoon ay nasa inyo. Huwag po nating gawin, isipin nyo na magpagbigti, mag-ano tayo para makuha tayong financial para maiwan sa mga ating pamilya. Hindi po totoo yan dahil ang financial pong makukuha nyo ay tama lamang pong ipalibing po sa inyo yun. Napakagastos sa palibing, di po ba? Paano po yung ating mga anak? Lalo po itong nakakaawa na baka pagdating ng araw ito si Ate Jamaica ay magkaroon din ng depresyon. Dahil siyempre sa problema guys, okay pa ngayon nakita dyan ni Alvin Caceres no ganyan. Paano pag nagkasakit ito sa isa sa mga kapatid niya, di po ba? Kaya sana masabi ko lang din dito kay Alvin Caceres na sana ay makarating din sa iyo tong aking reaction video na sana ay Wag na po patagalin to, Bro Alvin Caceres, na sana ilapit na kaagad kay Kalingap Rab, no? Dahil ito nga ang hingi ni Jamaica na sana matulungan sila, mabigyan sila ng kanilang mga unan, mga higaan, at higit sa lahat ang mga school supplies at dahil gusto nila makapag-aral kaso nga wala silang pambili, no? At yun nga ang pinoproblema, isang pinoproblema yun ng kanilang ina na Saudi na wala siyang pambili sa kanyang mga anak na mag-aaral na walang pambili ng gamit. At dito nga guys, totoo po, hindi po tama din naman, no, dahil kabawal-bawal po yan, no, sa mga kabawal-bawal din po yan na mag-advance sa mga amo, di po ba? Pero dapat sana mga agencies, no, na syempre nag-apply ang mga ito sa mga agencies, sana mga agency na yun naman ay naging salary deduction itong mga OFW na pumunta. Sana magkaroon naman ng kunting pangunawa sa pamilya kagaya nito, pamilya na iiwan ang kanyang anim na anak na wala nga magtingin. Sana meron man lang sa agency nagkaroon ng mga financial assistance muna sa mga ganito, sa mga ganito klaseng mga OFW na aalis na ganito ang pamilya, ang ganito ang pamilya na walang maiiwanan. Sana meron namang mga agencies dyan, no, na magkaroon, mag-offer ng financial assistance sa mga ganito, sa mga anak na maiiwan. Total, nandyan lang naman kayo sa ginawa nyo na lang naman na salary deduction, yung sana yung ipapahiram sa kanila noon sa mga maiwan ng pamilya ay ibabawas na rin lang sa salary deduction. Di po ba? Yun po sana ang mangyari, dapat mangyari kasi hindi lamang po, baka hindi lamang po ito guys ang nakikita natin OFW na umalis na ganito ang sitwasyon. Kaawa-awa po talaga. No? Kaawa-awa po talaga. At dito sana ay napakasakit sa puso makita natin ng ganito, no? Na sa murang edad mag-alaga ng limang anak. Ang masabi ko lang dito, Bro Alvin Caceres, na sana iilapit mo na ito kaagad kay Kalingap Rab dahil nakita naman natin guys, no, kahit na si Alvin Caceres nga, hindi na lang nga dyan is sa lima niyang, anim na magkapatid na kakain ay binilhan daw ng pagkain, ay binilhan niya nga daw niyan. Siguro ano din sa budget pa si Bro Alvin, no, na dinala ng dalawang sardinas. No? Kaya sana sa mga ganito, ang masabi ko sa iyo, Bro Alvin Caceres, na sana sa mga ganitong sitwasyon ay kaagad na po natin ilapit kay Kalingap Rab or kay Kuya Val para po kaagad po matulungan. Dahil ito po napaka urgent po na dapat sila po talagang tulungan. Di po ba?
Kaya so guys, please comment below guys kung ano po ang inyong masabi at mag-comment po kayo kung ano pong ano. May nakita ko dito sa mga comment kay Bro Alvin na sana pauwi na daw ang nanay. Parang hindi po kagad mangyari yun dahil unang-una may pinaremahan po yun sa agency ng salary deduction po, no? At saka parang <laughs> malaki pa pong ano yan, malaki pa pong problemahin po yan. Pero ang una po natin dito guys, subject po natin ay ang kanyang mga anak matulungan, no? Matulungan ang kanyang anak sa pangaraw-araw, siguro matulungan ito ang kanyang pamilya, mga anak niya na naiwan. Siguro ay makabigay tayo ng tulong din doon sa kay ate na nasa Saudi na mapapayapa ang kanyang sitwasyon doon, nararamdaman sa kanyang mga anak. Di po ba? So, thank you so much guys. Sana lahat po, pakishare po ito ang ating mga video. Pakishare po ito na para lahat po ay maabot po ng ating reaction na ito na sana sa mga willing po magbigay ng tulong sa kanila. Paki-comment nyo na lang po sa baba or pwede po kayo mag-send sa kay Kalingap Rab o kay Alvin Caceres na makaagad po, maagaran po itong mabigyan. Mag-comment lang po kayo sa baba at i-ano po natin na kay Alvin Caceres, no, na ma-reach natin ang kanyang Facebook page para makontak po, maagad po. So, grabe, parang I'm sorry guys dahil talagang ano na naapektuhan ako dito pagdating sa mga bata. So thank you so much and God bless everyone. Bye.